Araw-gabi, nasa isip ka,
Ma, paano po sumulat ng tula?
Parang nagkikwento lang, pero nagra-rhyme.
Ah, gaya ng buhay, kulay.
Husay! Bilang ina, mahalaga sa akin na laging nandyan ako para sa kanya. Nak.
napapanaginip ka.
Hirap gumawa ng essay, Ma.
Basta dapat galing sa puso mo.
Para po totoo.
Para damang-dama na nagbabasa. Natutunan mo ba sa akin yan? Itodo buhos natin ang nutrisyon with Birch Tree Fortified. May Lakas Depensa Plus siya. Maaasahan talaga.
Araw-gabi,
Nak, ano yan?
Secret!
Gat mo. Surprise!
Happy birthday, Ma! May sinulat po ako. Paano ba magpasalamat sa pagmamahal na sagana, sapat, walang sukat? Labis-labis, lubos-lubos, tumatagos, di nauubos. Tulad ng paborito mong kanta, kapag kapiling ka,
araw-gabi tayong dalawa.
Thank you, anak. Pag nakikita ko siya na lumalaki, natututo, gumagaling, alam ko na lahat ng hard work ko, it's all worth it.
Araw-gabi tayong dalawa.